Hello everyone! Nakita niyo, nagkulay ako ng buhok. Oo, siguro um, last, yung last na pagkukulay ko is I think February, first week ng February. So yun guys, yun yung last ko na ano, uh, pagkukulay nung February ba yun? Oo, bago mag Chinese New Year, first week ng February. So yun, ito yung sumunod sa akin, yung ngayon. So, ang kinulayan ko lang is eto lang, yung part lang na yan. Kasi yan lang naman yung natutubuan ng mga puti-puti. And then, the, uh, anong petsa na ngayon? twenty-one. So, more than one month, guys. More than one month na uh, bago ko nagkulay ulit. Kasi nga, marami na talaga. As in, kahit naman noon pa guys eh. Um, kahit na, ano eh, uh, maputi na talaga yung buhok ko. Kasi nga, lahi namin nga, lahi namin. Ewan ko, uh, <laughs> ito yung pinamana ng nanay ko. So, ayun. Um, dati kasi, every, ano ko, eh, monthly ako nag, uh, ano, monthly ako nag, uh, nagkukulay ng buhok. So, pero nang na, na, na ano ko sa buhok ko is, nalalagas na siya. Then, um, hindi na maganda yung aking buhok. And then, ang dami kong pinaano sa buhok ko, pinaayos-ayos ko, ganyan-ganyan. Hanggang sa pinableach ko, hanggang sa ganyan. Pero, ito yung na-bleach niya dati guys. Hindi ko na siya pinakialaman. Yung sa dulo, parang meron siyang, uh, meron siyang, kumbaga, meron siyang arte. <laughs> Ano bang tawag doon? Basta may design ba siya? Kasi nga, guys, pag pumuti yung dito, uh, at meron ka naman nakita, parang ano, ang tawag dyan is highlights, highlights na lang. Parang highlights na lang siya. So, hindi ko siya, tina, hindi ko siya ano, kinukulayan. So, ayan, let's see. Ayan guys, nakita nyo, oh. Diba? Ang kinulayan ko lang is, ayan lang siya, yung nandyan lang. Tapos eto, hinayaan ko lang na siya na ganyan kasi nga, parang highlights na ang dating. Oh, ayan. So, ayan, pabalnawan ko na guys. Pabalnawan ko na siya bago maligo. Nakita nyo guys, hindi ko siya pinakialaman yan. Kasi nga parang ano, parang highlights na siya. So, ayan, binalnawan ko na. Uh, hindi siya black. Hindi siya black to eh. Hindi siya black. Um, light brown siya. Kaya nagiging ganyan kasi nga, um, wait, buksan ko yun. Kaya naging ganyan kasi nga, uh, instead na light, light yung pang, uh, na ano ko, ina-extend ko muna siya ng uh, ten minutes na inano ko yung, minix ko yung mixture niya, yung kulay. ten minutes na hinayaan ko lang muna siyang ganun hanggang sa nag-darken yung color bago ko siya in-apply. And then, um, Wala pang one hour. Ayan, babalnawan ko na siya guys. So, nakita ko yung time is okay na siya. So, babalnawan ko na siya guys. Let's see kung uh, maganda yung pagkakayari. And then, um, may natira pa ako dati na conditioner siya guys. Ito maganda to para sa buhok kasi maano, kahit na mag-conditioner ka na, malig, maano pa rin. Pero nung pag nilagyan mo siya ng ganito, yung ano ng pangkulay niya is uh, napaka-smooth niya. So, let's tara. Di ba? So, ayan nga guys, babalnawan ko na siya. Titingnan natin kung ano ba yung kalalabasan ng aking buhok. Ayan. So, nakita niyo naman, di ba? Babalnawan ko na siya. So, wait. Ayan. Babalnawan ko na siya para makita natin kung maganda yung ano at uh, yung combination nito, yung highlights niya. So, let's see. Parang hindi siya makita, no? Wait lang. Yan, ganyan. Hindi, hindi ko na kinuha tuloy yung upuan ko.
Ayan, nakapikit lang talaga ako. Pinikit ko na lang para hindi maano yung mata ko. And then, shampoohan ko muna siya. Mahirap lang pag ikaw lang mismo yung nagmano sa buhok mo eh. Yan, shampoohan ko na siya. Para matanggal yung ano ng So, ano yan? Tinali. Kailangan huwag masyado sirado yung ano, yung, yung paa niyo. Parang hinabas ko lang siya, guys. Then, banlawan ko ulit. So, guys, na natin. Bago natin lagyan ng conditioner na, wait. So guys, uh, dalawang beses ko na, dalawang beses ko siya sinampuhan. Tapos gagamitan ko siya ng ganito. Um, ano siya, conditioner siya ng, uh, ano na, kasama siya sa package ng ano. So, i-stay ko lang siya ng around five minutes sa aking hair. Ayun, hindi ko na siya guys na ginamitan ng ibang conditioner. Ito na lang yung gagamitin ko.
Kailangan ubusin ko na to kasi ano na, konti na lang. Kailangan i-spread. I-spread lahat yan. Ayan, nararamdaman ko na na-smooth na siya.
Ayan yung may, may kulay pa siya dyan guys. Hindi, hindi ko na siya yan kinulayan para maging, ano, highlight niya. Ayan, stay lang siya ng, ah, five minutes. So siguro naka-ano na ako, no? Naka three minutes na ako dito. Meron pa din. Pero siguro kaya pa yan sa next na ano ko. Pa, pa, hugasan ko ulit yung aking hair. So ganyan lang guys. Ayan, para maging smooth siya. Hindi ko na siya ginamitan ng ibang conditioner. Yan, tingin ko naman is nag-ano na siya. Nag-okay na. And then, bago ko siya balinawan. Ayan, smooth na siya guys. Smooth na. Ayan. Ayan, pwede na, pwede ko na siyang balinawan. Balinawan lang ng bubong.
Ayan, okay na siya. Ginamit ko na yung damit ko kanina para hindi magkulay yung aking tuwalya.
Ayan. Okay na siya. So, papakita ko na lang sa inyo yung finished product nito. Bye-bye! Don't forget to like and comment kung nagustuhan niyo yung aking ginawang uh, D Y I <laughs> na aking hair na may highlights. Ayun. Bye-bye!